Bakit nga ba kahit kabisado mo na ang ending, pinapanood mo pa rin ang paborito mong pelikula? Alam mo ba na halos bawat Pilipino ay may tinatawag na comfort movie o yung pelikulang binabalikan mo tuwing malungkot, pagod, o gusto mo lang ng tahimik na gabi? Minsan, One More Chance. Minsan, Four Sisters and a Wedding. O baka naman, That Thing Called Tadhana. At kahit alam mong wala namang bago, pinipindot mo pa rin ang play. Kung ang nasa isip mo ay dahil lang to sa nostalgia, o gusto mo lang maalala ang good old days, posible. Pero hindi yan ang buong kwento. Dahil hindi lang alaala ang hinahanap mo, kundi kapayapaan. So bakit nga ba natin gustong ulit-ulitin ang mga pelikulang alam na natin ang ending? Tara, tuklasin natin. Simple lang, predictable sila. Sa mundong puno ng stress at plot twist, gusto ng utak natin ng mga bagay na sigurado. Alam mo kung kailan ka matatawa, kailan ka maiiyak, at kailan ka kikiligin. Walang sorpresa, walang takot, walang iniisip, parang niyakap ka ng isang mainit na kumot sa gitna ng ulan. Pero may mas malalim pa riyan. Ayon sa mga psychologists, tinatawag itong emotional regulation through familiarity. Kapag alam mo na ang mangyayari, hindi na kailangang maghanda ang utak mo para sa gulat o tension, kaya nakakapagpahinga ka, parang rehearsal ng emosyon. Alam mo na kung saan ka sasabog, at alam mo na rin kung kailan ka tatahimik. Pero ang hindi alam ng karamihan, ang comfort movie ay hindi lang pampakalma, pampagaling din. Kapag paulit-ulit mong pinapanood ang isang pelikula, pinapaalala mo sa sarili mo na may mga sandaling ligtas ka, kahit sandali lang. Para kang bumabalik sa panahong walang problema, walang iniisip, ikaw lang, ang popcorn, at isang kwentong alam mong matatapos ng maayos. Ayon sa pag-aaral, tuwing inuulit natin ang isang paboritong movie, naglalabas ang utak ng mga feel-good chemicals gaya ng dopamine at oxytocin, parehong chemical na nauugnay sa pagmamahal at seguridad. Ibig sabihin, yung comfort movie mo, literal na niyayakap ka ng sarili mong utak. Isang paraan ito ng subconscious healing. Habang pinapanood mo ulit si Popoy at Basha o si Mace at Anthony, hindi lang puso mo ang humahabol sa nostalgia. Utak mo rin, gustong maramdaman ulit kung ano yung safe. At minsan, hindi mo yan napapansin. Pero kapag tumatawa ka sa parehong eksena o naiiyak sa parehong linya, ibig sabihin lang nun, buhay pa. Yung parte mo na naniniwala sa happy ending. Kaya sa susunod na may nagtanong sa'yo kung bakit ni-play mo ulit yung paborito mong pelikula, huwag mong sabihing wala lang. Dahil sa totoo lang, may dahilan kung bakit gusto mong ulitin. Hindi ka lang nagre-relax, binibigyan mo ng pahinga ang puso mo. At sa bawat ulit, tinuturuan mo ang sarili mong huminga ulit, magmahal ulit, at maniwala ulit sa kwento ng buhay mo. Minsan, hindi mo kailangan ng bagong pelikula. Ang kailangan mo lang ay isang lumang kwentong marunong kang aluin. Dahil sa mundong laging nagbabago, ang pamilyar na eksena ang minsang pinakamatibay mong sandigan. Gusto mo bang malaman kung bakit kahit sa musika, inuulit-ulit din ng utak natin ang parehong kanta at kung paano ito nakakatulong sa mental health?